Ako, gaano kataas ha?
Dalawang libo.
Hmm.
You get four washes with Rejoice Soap and Sachet.
Oh.
Angat sa apat with Rejoice Wash Sachet. Five pesos lang.
Ihanda na natin.
Sigawan niya, hustisya ang hinangad.
Tatabi pa.
Katawan mo ng saksak. Iba yung tinapay na baboy.
Oo.
Hustisya ang nakamit.
Yan na yung sala natin. Yan na yung radyo mo.
Malaking pasalamat ko sa Soko. Naramdaman ko na
Diba mataas?
ng Panginoon na bigyan sa
Hmm. Yan na yung pintuan.
Sa Facebook.
Tapos, pupunta tayo sa kwarto natin. Yan ang kwarto natin. Mas mataas pa ang simento sa kwarto natin. Yan. Ito ang tinaas. Half inch. Okay. Pag pumunta ka sa banyo, ito yung banyo.
Isa-isang nawalan ng malay ang
Yan. Yan yung hollow blocks, diba? Yan yung taas. Yan mga, bababa na ako ngayon.
Maya pa, nagsisigaw na sila at nagpupumiglas.
Hmm.
Tingin ng principal ng eskwelahan, sinasaniban ng mga estudyante.
Ba? Taas.
Kasi sixty-two years na itong school namin.
Oh.
Ngayon lang nangyari ito. I'm really very scared.
Hanggang hita na lang yung lababo natin.
Maging ang gurong si Jenny Lou, sinaniban din umano.
Nakaupo ko, tapos parang may yumakap kasi.